Lagro High School nangibabaw sa matinding table tennis exhibition match laban sa Santa Lucia High School na ginanap sa National University sa Fairview. Sa unang set, mabilis ang laban at nakapuntos agad ang Lagro High School na apat na sunod-sunod na nagresulta sa eleven to five na panalo. Sa ikalawang set, bumawi naman si Akiko Laguares ng Santa Lucia High School gamit ang may ingat na playstyle at nakuha nila ang set sa score na twelve to ten. Sa huling set, tila hindi nagpatinag ang Lagro High School kahit sa tuwing dus ay parehas na nagpapalitan ng puntos. Sa isang matinding rally, tinapos ni Aldrich Ignacio ang laban gamit ang forehand smash para sa tagumpay ng Lagro High School sa score na fourteen to twelve. Mapapalaban ng Lagro High School sa darating na Table Tennis Division Meet sa Nobyembre. Matt Magpayo, nag-uulat para sa Sentro Balita.